Ang nawawalang anim na prutas ng Diyos mula sa God Valley, saan na nga ba ang mga ito? May kumuha at naging isa sa mga Yonko. May kumain ito para talunin si Big Mom. Nakuha naman ni Ivankov ang prutas ng asul na dragon pero hindi niya ito kinain dahil meron na siyang kapangyarihan mula sa Soul Fruit. Kaya ibinigay niya ito kay Kaido, na noon ay apprentice pa lang. Dito nagsimula ang bagong yugto. Naging pinakamalakas siya sa lupa, dagat at himpapawid. Kung hindi dahil sa kabutihan ni Big Mom, hindi sana naging matagumpay si Kaido. Si Kuma naman ang nakakuha ng Pau Pau Fruit. Kaya nitong magpalipad ng kahit anong bagay, kaya nakatakas siya mula kay Saturn ng Gorosei. Malakas ang prutas na to, nakakagamot, nakakatulong at panlaban din. Dahil dito, naging pangalawang pinuno siya ng rebolusyonaryong hukbo. Kalaunan, inimbitahan pa siya ng world government bilang Shichibukai. Pero ang dalawang prutas na ito ay malinaw na ninakaw sa anime, kaya ang apat na natitira kailangang hanapin sa detalye ng anime. Nang magsimula ang laban ng Rocks Pirates, sinabi ni Golden Lion na paliliparin niya ang lahat. Ibig sabihin, hawak na niya ang float-float fruit na kayang alisin ang gravity ng mga bagay. Samantala, si Whitebeard ay malamang na nakuha ang Lindol at Phoenix fruit sa gitna ng gulo. Kinain niya ang isa at ibinigay ang isa kay Marco na bata pa noon. Dahil sa malakas niyang haki at kakayahang magdulot ng lindol na kayang sirain ang mundo, naging alamat si Whitebeard sa loob ng walong taon. Si Marco naman, gamit ang Phoenix Fruit, nanalo sa maraming laban. Sa Wano, pinakita niya ang galing niya kahit sa harap ng malalakas na kalaban. Gusto pa siyang kunin ni Red-Haired Shanks sa grupo niya. Si Kurozumi Higurashi, dating miyembro ng Rocks Pirates, ginamit ang Change Fruit para magmukhang batang Golden Lion at dinala si Kaido sa Wano. Kung hindi niya kilala si Kaido, di niya ito dadalhin. Tanging ang mga kasama niya lang ang nakakaalam ng tunay na potensyal ni Kaido. Ang mahalaga, binigyan ni Kurozumi Higurashi si Orochi ng Yamata no Orochi Fruit. Walang duda, nakuha ito mula sa labanan sa God Valley. Sayang lang at ang malakas na mythical Zoan fruit ay napunta kay Orochi na ang nakuha lang ay walong buhay. Ang huling prutas, ang Cerberus fruit, ay nasa kamay ni Stinky. May kahon noon na nakuha ni Roger, akala'y may demon fruit pero si Shanks pala ang laman. Ngayon, alam na nating si Saint Garland ang ama ni Shanks. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napunta sa crew ni Roger ang kahon. Ibig sabihin, ang demon fruit ay naibalik kay Saint Garland. Hindi niya ito kinain, pero ibinigay niya sa panganay niyang anak, kay Shamrock. Ayaw niyang maging halimaw ang anak niya kaya hindi rin ito kinain. Kaya nanatili lang ang prutas sa kamay ni Saint Garland.